Because I got zero friends.
Palitan natin ng baterya yung ano, itong power spray natin para sa mga animal na
Okay,
ibon ay
nakikita nyo yung itim na yan po. Yun, yan ang ginagamit ko sa mga ibon saka pusa na tumatay dyan sa garden namin.
babawasan. Meron pa na.
Kaya yan, <clears throat> marami nang nasira.
Palitan natin yung baterya.
Kaya hindi ko naman mapalitan at malamig, kaya ngayon yan.
Ito yung baterya.
Napalitan ko po ng baterya. <clears throat> Alam niyo po yung ano na yan, maganda. Yung water spray na yan. Pag mayroon nang nakitang ano, mga animal na nadidetect niya doon sa taas, bubuga po siya ng tubig para tatakbo naman yung mga animal. <clears throat> Especially po yung pusa, makikita niyo mamaya yung mga hukay-hukay dyan po sa garden namin. Kaya yan po, apat yan na baterya, anim. Yan. Wala na rin gagawa po, kaya ako na lang. Maintenance nga po, handyman, kaya yan. Lahat na lang trabaho natin. Magiging painter, magiging gardener, magiging electrician, magiging cleaner, lahat po. Tapos sa hapon, kaya Lunes sa Martes sa akin po, may extra ako na trabaho kay Alex. Kaya yan. Yan pong buhay namin dito sa ano, sa UK. Nakala mo maganda pero dapat magtrabaho ka. Pag hindi, yun. Sabi ko nga, life changing. <clears throat> Kaya yan po, panoorin na lang po natin ang simpleng video ko. Sana po hindi kayo magsasawa na pinapanood yung mga videos ko na kung saan dito lang po ako sa tabi-tabi.
Mimi!
Kung saan ako napunta, paulit-ulit, eh, ganun lang naman po ang ano, buhay dito.
Mimi!
<clears throat> Hindi naman po kami pwedeng lumabas dun sa malayo dahil nga po trabaho, trabaho, trabaho. Linggo, 11 o'clock every day, 11 o'clock.
Mi!
Huwag lang Lunes hanggang ano.
Mimi! Mimi!
Tapos hanggang 6 o'clock yung carer na isa.
Hey! What?
Start sa Wednesday. Kaming magpapatuloy po sa gabi.
Mimi!
Walang pahinga po. Pag day off naman namin, 11 o'clock ang labas namin. Siyempre, maliligo muna kami. Kaya alauna, paalis na kami. Tapos dapat babalik kami dito mga alas 4. Ano ba yan? Kahit linggo, ganun. <clears throat> Ganun pang buhay namin. Yan ang mababait tong mga amo. Kaya yan. Pwede kaming humingi ng sandaling oras para makapasyal lang o saka ano, magkape sa labas, saka mamalengke po, ganun. Kaya yan. Okay po, thank you po sa panonood again. Please subscribe and share and like po para tayo'y uunlad po. Kahit 1,000 lang po ang subscribers ko, pwede na ho. Makakatulong na po tayo. Yung sabi ko nga, didikit natin yung mga taga Pilipinas na may cancer, na mayroon tayong konting may kontribusyon, ganun. Yun po ang purpose. <clears throat> Kaya nagpapasalamat ako kay God dahil lumalaki na lumalaki na rin po ang subscriber ko. Mga tulong po ng pamilya, saka mga kaibigan ng kaibigan ko, mga matalik kong kaibigan, mga may gustong magsusubscribe po dyan.
Okay na. Maganda po ito. Para sa mga hayop din sa Pilipinas, mga gubing na namantala.
Salamat po.
Yan.
I wish to thank you all, my subscribers and my viewers.
Maganda po ang panahon ngayon.
Salamat po at sana po ay araw-araw po maganda ang buhay natin.
So, dito kami sa gilid. Doon po yung pa-backward. Yan, malapit na pong ano, magkadahon ng mga puno. Eh, screw di ah. Sige. Namumulot ako ng screw. Yung isang taon kong napulot na screw noon, nagamit ko sa bahay ko. Libre. Kamahal-mahal. Mga screws ha. Napupulot lang sa ano, kalsada. Ay. Kasi yan. Alright.
Namalengke po kami sa ano, Tesco. Mahal. Wala nang mura. Yan po yung naka-ready na po yung ano. Close na naman dyan. Right. Mano.
Ikaw mga dali, ikaw mga
Eh, kaya nang asawa na ito eh. Ayun eh. 19. Tapos yan. Ano tayo? Lumago.
Hi, sir.
Pag ganun kaya ang magiging ano, asawa ni ano, Whamos. Ganon kataba. Diba? Shout out Whamos. Ingat ka sa buhay mo. Huwag masyadong publicity. Alright. Yung sinusuportahan kong si Boy Tapang, ang daming issue. Bumalik ka sa dati. Humble life. Alright. Ano na? Nakita na yung ako ah. Nakita na yung Turkish. Dati Asian na nga makadwa. Yan, nayatan oh. Oh, yan oh. For rent. Okay. Kape muna. <laughs> Alright. Legal eh. Okay, nagsabing naman.
Siguro na.
Ay, okay. <laughs> Okay. Dito tayo kay Lily. Naman, ingatangan, tinapay.
Ano, tinapay.
Okay. Alright. <laughs> Ngata nga saba. Okay. Mga gulay po. Taraw. Paabat tamanan. Okay. Rin. Malakan ta ko ah. Pang malakan sa bala, di ba sila?
Alright. Okay, balik na. Green, green, green. Hana, yan na doon ko. Okay, doon na. Ah, talaga na. Saba.
Dito lang ko ti mga nakatag sa bagay.
Alright. Spray union tabay.
Dapat naglupas mo.
Okay. Ay, may mala ka na. Dua, talo. Okay, tan. Pres. Kasi diyan kay Diego eh. Nagkapapuray. Aman, tan. <laughs> Ari, nakakasama gayam to kinana nga Green Linen. Ate, Green Linen na tayo. Ayan. Malapit ng ano, traffic na naman dito. Mga kaibigan. Traffic, traffic. Alright. Dagsan. Eh, di ni pakutan. No, makita natin di bakit, di kay Espanyol, tumartarayo. Di ba na? Why? May iwasan. Di ni ginawa yelo, no? Nakayelo ta nag. Ah. Tama dyan nakayelo. Pinanawan na, di nakita na. Loko mga taga ako ah, Malta. Malta boy. Ah, di na eh. Pag mula-mula ka, di na mo nga nakaawi doon. Right. Yeah. Bye. Mula-mula ka. Okay. Naka, ang daming bata down. Tara na. Tara na. Tara na.
Renzi, William. Alright. Yan, mga bayad na ano. Will bill.
Sorry, sorry.
Okay. Yan, dito na po kami sa park namin. Ano, nagagaling lang namin bumili ng ganyan. Chicken sa Dilata ng Philippines. Ayan. Tapos na naman ng 50. Wala nang nabibili pong 50 dito. Times 7. 4,500. Ay. 4,000.
3,000.
3,500. Kuma.
3,500. No, 71 saka.
<laughs>
Ano
Mahina na yata yung ulo ko ah. 5 times 7, 30, 35. Puta. Sorry. Tingnan nyo yung mga kotse po dito. Dito lang sa kalsada yan. Oh. Kita nyo? Okay. Pahinga muna tayo. Pahinga muna. <clears throat> Maglinis pa tayo ng oven.
Ito lang ang naging manang.
Po, binabadan ko ng ano kanina, kahapon. Liquid.
Ni
Laman ng taas po ng attic. Dadami. <laughs> Dito ko ni-stock lahat yung ano, mga malita, mga gamit. Tapos yung pang shopping namin ni Eugene. Yan po. Alright. Yan. Ito po yung malaking stock namin, mga karto. Ito po yung heater para sa winter. Kalat naman yung ganda. Yan. Dami yan, oh. <laughs> Kadami. Anyway, doon po yung sa baba. Alright. Baba na po tayo. Oh. Yep. Oh. Tapos may shootan dito. Alright. Oh, saan pupunta? Si Eugene. Ito, papakita ko po sa inyo kung paano isasara. Alright. Ito pa mayroong ayan. Ito yung lock dito. Yan po siya. Yan. Okay, tapos may ano dito. Ayan. Alright. Tapos ano natin. Ayan. Ayan. Nakalock. Ayan. Okay. Okay. Dito po tayo sa taas. Third floor. Baba na po tayo. Naglinis ulit tayo dito sa kusina, mga kapatid. At ito na po yung ano, huli, yung last portion.
Papakita ko po sa inyo. Palagi ko naman pinapakita sa inyo. Anyway. Tanggal lang yung ano, amoy mantika. Amoy mantika, mga kaibigan. Tapos mamamalengke kami. Alright. Okay mga kaibigan. Tapos na. Ay, tapos kape tayo ng ano, mangosteen. Alright. Yan po, nagpa-parcel din kami. Pinili ko ng mga gamit para sa parcel. Dito kami sa Sainsbury. Dito yung mga parking. Hinihintay ko si Eugene for namili pa po ng ano, mga tuna. Makikita nyo naman dito. Bili kami ng ano, shampoo, kape, mga chocolate, tuna, mga sardinas, corned beef. Pero titisin po yung ano, price po. Pag naka 500 pounds ka dito, times 7, 35,000 yun. Di mas maganda na sana sa Pilipinas kung isipin mo. Eh, siyempre, eh, hirap kausapin.
Pati parcel niya, mga 200. So, papatak na almost 1,000 pounds. Times 71, di 71,000 na yan. Hirap kasi. Ayaw niyang makinig, kaya hayaan natin. Ganun na lang. Magsasummer na, malamig, malamig pa. Yan. Nag-uutal-utal pa yung mga salita ko. Yeah. Sainsbury. Sainsbury po, produkta ng ano, American. American owned. Sainsbury. Kamahal na po ang mga bibili ngayon. Sobra. Itong nabili lang namin, napuno tong cart na to. 300 plus. <sighs> Buhay dito sa ano, kinatatayuan ko, wala na. Mura na lang po dito, talagang mura lang. Murahin sa'yo ng mura. Wala na pong ano, mahal na lahat. Oho. Sunshine's coming. Right po, hintayin natin si Eugene bago tayo uwi. We are here. Nandito na po kami. Nagnakaw na naman yung pusa, oh. Bastos talaga tong pusa na to. Bastos. Bastos ka pusa. Nagnakaw na naman yung pusa na babae. Bastos talaga. Magnanakaw. Yan oh, kinain oh. <laughs> Nagugutom siyempre. Kahit anong gawin mo, pag nagugutom, kahit sa patalim, kumakapit. Kaya wag mong sisihin yung pusa. <clears throat> Dahil nga po ano. Alright.